Nga po, um, I understand nakipag-meeting po kayo dito sa D O J. May we get po a few updates? Ano po yung naging meeting natin at tungkol po saan?
Ah, gusto natin palakasin yung pagtutulungan ng Department of Justice at ng B O C upang sa lahat ng mga kaso na isasampa natin laban sa mga smugglers ay magiging matibay. So na, natutuwa kami at nagpapasalamat kay Secretary Remulla na talagang gusto niya rin namang magkaroon ng, ma-, ng institutionalized partnership ang B O C at ang, ah, D O J, lalo, lalo na dun sa mga kaso ng, ah, ah, ng, ah, agricultural smuggling. Gusto natin sa panahon ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos ay talagang makapagpakulong tayo ng mga nagkaroon ng paglabag sa batas hinggil dito sa agrikultura natin.
Opo. And so far, sir, kamusta po yung update doon po sa atin pong uh, pagsugpo ng agricultural smuggling?
Ah, ganito naman, ah, bago pa lang yung aming team naman sa B O C, ano? Ah, unang-una, re-, i-re-review namin, re-repasuhin namin ng D O J team, ah, kasama namin sina Usec Raul, ah, Vasquez. Gagawa kami ng team between D O J at, ah, B O C upang magkaroon ng working group na talagang, ah, regular na magkikita, magpa-prioritize ng mga kaso, maghahanda hanggang sa documentation, hanggang pagsampa niyan. Dire-diretso, ah, re-review namin ang mga priority namin yung agricultural smuggling cases. Dahil naiinip na ang ating mga kababayan, naiinip na rin ang ating mga senador at kongresista kung ano ang nangyayari sa ating mga agricul-, agricultural smuggling cases. So i-review namin yan proactively, kaya nag-, kami na po ang nag-request sa D O J na tulungan kami upang mapaganda yung ating, ah, mga ginagawang pagsugpo dito sa agricultural smuggling, ah, cases.
Opo.
Sir, walang na-discuss regarding doon sa flood control contractors?
Hindi yun yung purpose ba't nandito kami. Ano? Ang, ah, purpose namin dito talagang generally, kailangan namin magkaroon ng, ah, formal memorandum of agreement which will define exactly the particular points of partnership between D O J and B O C.
Sa agriculture.
Moving forward yung aming, ah, ah, agenda kanina.
Opo. But sir, ito po, kung sakasakali man, no, makita natin na ito nga pong mga ilang properties, ilang mga ari-arian pa ng mga contractors at iba pa pong sangkot dito sa flood control projects. Ito rin po ay maaaring masakop nito nga pong uh, pipirmahan din ninyo, sir.
Siyempre. Siyempre. Ah, again, magkakaroon na kami. Ngayon naman meron na kami partnership. Ano? Mas maganda lang yung eksakto kung ano aming pinagsasamahan at aming pagtutulungan kasama nitong tungkol sa nangyayaring investigasyon ng, ah, flood control projects. Ano? Kasama na yan. Of course, yan yung pinaka-importante ngayon sa ating uh, lipunan ngayon. Ang mga mamamayan ay matinding frustration, yung ating uh, galit sa nakikita natin sa mga balita. So isa na to sa pagtutulungan namin ng Department of Justice, although we discuss generally ano yung aming magiging uh, cooperation.
Opo. Sir, bukod po dun sa mga sasakyan at hindi lang naman ito limitado sa iisang contractor, tama po ba? Marami po tayong sasakupin. Can you tell us about that po?
At tama. Ah, hindi naman tayo nagpapartikular lang o hindi hindi natin tinutumbok lang ang uh, Discaya family, ano? Nagkataon yan lang ang nauna nating napa-approve na search warrant. At uh, hindi lang din ang mga, mga sasakyan ng ating binabantayan, marami pang posible sa point of view ng B O C kung ano yung mga may halaga na ipinapasok dito sa bansa. Ang gusto natin, yan ay nag, nagbayad ng tamang buwis, duties and taxes, at tama ang mga kanilang dokumento at walang nilabag na probisyon ng ating anti-agricultural smuggling, ah, anti-smuggling law, no, yung C M T A. Uh, at hindi lang yung Discaya family, lahat ng nababanggit doon sa investigasyon, titingnan natin yan. At ang utos ng ating Pangulong Bongbong Marcos, laliman, palawakin yung ating uh, tinitingnan ng mga, mga maaaring may responsibilidad o accountability dito sa nangyayaring uh, issue ng flood control project.
Sir, hindi lamang mga sasakyan. Ano pa po yung tinitignan ho natin?
Ah, posible kasi nasa news na rin naman, ano, yung uh, sasakyan panghimpapawid, di ba? Ah, kung yan ba ay naipasok na may tamang buwis na binayaran, eroplano, helicopters, na titingnan din natin yan. Dahil importante na nagbayad ng tama yung mga may-ari nito.
Sir, pandagat.
Ah, tinitingnan din natin yan. May yate rin tayong tinitingnan. Although, to be realistic, siyempre, hindi naman napakalaking organization ng Bureau of Customs. We will prioritize at sumasabay, we will prioritize kung ano yung uh, dapat unahin natin. At uh, sumasabay rin kami sa investigasyon, nagmamasid din kami at tinitingnan namin ang nangyayari doon sa mga hearings na ginagawa ni Senator Marcoleta sa Blue Ribbon Committee at yung mga binibigay na speech ng mga senador kagaya ni Senator Ping Lacson. Tinitingnan natin kung ano yung mga impormasyon na maaaring makuha namin doon at ayan, uh, isinasama natin sa lista ng mga dapat nating imbestigahan.
Sir, initially po doon sa mga sasakyan galing sa mga Discaya nakuha na po ninyo, may lumas, ma- ma- lumabas po bang may problema or
Uh, maaga pa ho, may procedure yan. No? Meron sampung araw ang Discaya family, napatunayan na nagbayad sila ng tama at ang dokumento nila ay tama. We will follow the due process dahil entitled naman sila dyan. Ano? Sa ngayon, of course, hindi natin kagad pinagbibintangan na nag-smuggle sila. Meron silang karapatan at ginagalang natin yan na ipakita naman nila kung tama talaga ang kanilang uh, pinagbayaran. Sang-ayon sa kanilang abogado, tama raw ang kanilang pinagbayaran. Hihintay natin yung mga dokumento nila. Ang uh, sisiguraduhin lang namin, Kami magiging objective, transparent, kung ano magiging resulta at uh, estado ng investigasyon natin sa kanilang mga pinagbayaran.
Apo, sir, nabanggit kasi na sir initially doon sa isang interview na forty daw po yung sasakyan nila. Sa Senate hearing, twenty-eight, pero sa listahan po ninyo, twelve. Paano po yung magiging pagtrato doon ng customs?
Ah, ganito, ah, paliwanag ko. Sa pag-apply kasi natin ng search warrant sa mga husgado, in this case, sa sala po ito ni Justice Carolina Sison ng uh, Manila R T C. Kailangan masinsin at uh, maganda yung preparasyon ng dokumento, ng intelligence report, at ito ay dapat merong personal knowledge yung nag-a-apply ng uh, search warrant. Kaya doon sa marami natin narinig, twenty-eight sang-ayon mismo sa kanila, sa Discaya family, at forty sang-ayon naman sa kanilang social media post, ano? At kay Senator Jinggoy kahapon, eighty. So at the minimum, we're looking at twenty-eight dapat. Nagkataon lang na nauna yung labindalawa kasi yan yung in-apply natin kagad dahil kapag binuo pa namin yung forty, magtatagal lalo. So sa paniniwala ko, kaya inutos ko na yung pag-apply kagad sa labindalawa kasi buo na yung dokumento niya. Nakita naman natin, isinorender naman po nila kagad kagabi yung uh, labindalawa na yun. Ano? So twelve yung minimum, yan yung uh, kasama natin sa search warrant. twenty-eight yung sinabi nilang uh, meron silang luxury vehicles. forty yung sinabi na sa social post nila. At eighty naman yung kay Senator Jinggoy. Pipilitin nating mabuo yan.
Sir, hindi lang ito limitado dun sa mismo mga kontraktor, maski sa mga kaanak din nila, ganun po ba?
Ah, tama po. Uh, tinulungan kami ng uh, uh, L T O ng, uh, sa pamamagitan po that time ni Secretary Vince, ano? Tinulungan kami ng L T O, lahat ng mga nakapangalan sa kanila at kamag-anakan po nila, direct na kamag-anak, hiningi po namin yung mga impormasyon dyan.
Sir, bakit po pati kamag-anak kailangan isali din?
Uh, para mas malawak po yung ano, no, yung mas malawak po yung ating investigation. Again, wala naman tong pagbibintang at hindi naman natin pinupuntira lamang ang Discaya family. Uh, kailangan lang palawakin natin yung uh, nasasakupan ng mga posibleng naging uh, bunga nung, uh, kasi ganito, ang duda po ng lipunan ngayon, yung mga sasakyan niyan ay nanggaling do sa kinita, do sa flood control projects. Yun naman po yan, ano? So kaya kailangan natin tingnan po lahat ng posibilidad.
Hmm. Sir, mainit-init nga lang ngayon sa social media, may mga sasakyan na nailabas tapos binabalik kahapon, ah, mga madaling araw.
Oh, maganda nga po yun. Oh.
So, baka may short statement kayo kasi sabi ng ibang mga ah, kababayan natin na natakasan daw kayo.
Ah, hindi naman. Uh, actually, akala namin magpapasalamat yung ating mga netizens, ano?
<clears throat>
Dahil ang aming uh, search warrant, labing dalawa, nakumpleto na natin yung labing dalawa at uh, katunayan, labing apat na nga yan. Meron pang dalawa na nakita kami sa loob ng garahe na hindi nga kasama sa search warrant. Naging labing apat na po yan. Ano?
Uh, ipagpaumanhin ng ating mga kababayan na parang nagtagal po yan. Hindi po ganoon kasi may batas po tayong sinusunod at uh, binibigyan ng, at nirerespeto po natin ang karapatan ng bawat mamamayan. Kahit pa mainit po ang issue laban sa mga Discaya, sila po ay may mga karapatan na dapat din naman nating uh, unawain at uh, respeto, kaya sinusunod po natin ang due process. Ang maganda naman po, nandyan na po yung uh, labing dalawang uh, luxury vehicles plus two, labing apat na po, nandun na po at kontrolado na ng B O C yung garahe po na yan. Binabantayan po yan ng B O C, ng Philippine Coast Guard, ng uh, Highway Patrol, Patrol Group sa ilalim ni uh, Colonel Hans Marantan, at nandyan din po ang local uh, Pasig Police.
So nakikipag-coordinate sa inyo yung Discaya family regarding doon sa
Uh, hindi ko pa sila na direktang nakausap, subalit meron silang representative kahapon na compliance manager nila. Sa kanila ko pinarating na dapat talaga nilang isuko o isurrender voluntarily yung kanilang mga sasakyan dahil makikita at makikita naman po namin yan. Ano? Yan ay ipinapaalarma ko na, pinaalarma ko na sa H P G at hindi naman nila magagamit yan sa kalye. At hindi rin naman yan po pwedeng itago ng kanilang mga kaibigan o kamag-anak dahil mananagot po sila sa batas.
Mm-hmm. Sir, mga gaano karaming ari-arian yung tinitignan natin? Sasakyan, ah, helicopter, private plane, yate, gaano po karami sa lahat po ng ating iniimbestigahan?
Uh, wala pa tayong eksaktong bilang, sorry. Ano? Uh, give us few more days para mas malinaw yung ating pag-usapan. Plus, we're not going to the details ng aming ginagawa po. Pasensya na po doon, no? Para hindi po ma-preempt yung ating ginagawa nga investigasyon.
Opo. Sir, yung I L B O, um, it's not really uh, under your jurisdiction, pero gaano po makakatulong yon dun sa invest I L B O, sir, Immigration Lookout Bulletin Order?
Yung alin, ma'am?
Hiningi po ngayon ni Secretary uh, Vince dito nga po sa D O J yun.
Ah,
Uh, ano po, sir, yung maitutulong noon na sa inyo naman sa pag, uh, pag-check ninyo ng smuggling dito sa mga taong ito?
uh, maganda po yun kasi kung mahirapan pong bumiyahe po yung mga uh, pinaghihinalaan po natin, at least yung, yung uh, uh, nasa watchlist sila or lookout bulletin, at least malalaman natin kung sakasakaling magkaroon po ng finality investigation, alam po natin nasaan sila. Importante po yan upang mas madali nating mapanagot, mapanagot yung mga nagkasala sa batas.
Okay.
Sir, sakali pong ah, ma-discover na smuggled cars yung sa Discaya family, ano po yung susunod na hakbang ng B O C?
Oh, ganito yan. Kung ang uh, pagkakamali ay kakulangan lamang sa pagbabayad ng dapat bayaran, sisingilin po natin yan. No? Kaya lang may threshold yan. Kapag ang iyong uh, hindi binayaran ay more than twenty percent, Yan ay maaari nang kumpiskahin ng pamahalaan. Kukumpiskahin natin yan. Dahil sa ayon sa batas, yan ay uh, lumampas doon sa pagkakamali na twenty percent lang. May procedure naman yan. Ano? Ngayon, kung ang uh, Discaya family, kagaya ng paliwanag po nila, ay bumili lamang sa uh, dealer or dealers ng mga sasakyan, ang hahabulin namin yung dealers. Kung talagang totoo yun, ano? Uh, may paraan naman para malaman kung talagang bumili lang sila sa dealers or sila mismo ang nag-import.
Sir, anong penalty sa kanila ah, na bukod po dun sa makukumpiska yung sasakyan?
Uh, ganito yan. Kapag ang um, kasalanan ay misclassification or technical smuggling, may mga criminal aspect na po yan. Ano? So, iba't iba po yan na kaparusahan. May kulong po yan kung sakasakali. At yung uh, kung less than twenty percent naman yung hindi nabayaran, penalties lang po yan at completion ng uh, dapat bayaran. Subalit, kapag again, misclassification yan or misdeclaration, ibig sabihin, dinaya natin yung dapat bayaran base sa pagbabago kung anong klaseng sasakyan yan, uh, may criminal aspect po yan.